Matapos ang naging awarding kahapon sa Taiwan, ibinahagi ng aktres na pabalik na ito sa Pilipinas. Kaya pala nag-aabang na si Mr. sa airport. May susunduin na pala. Sobrang nakaka-proud si Chinita Girl. Daming napabilib sa kanya. Ang dami rin ng mga Taiwanese ang nabighani sa kanyang taglay na kagandahan. Ang sweet smile ang nakapukaw ng atensyon sa mga ito. Kitang-kita sa mga kumalat na mga larawan na pinagkaguluhan siya ng mga kalalakihan ng mga Taiwanese. Ang daming nagpa-picture. Hindi naman naging madamot ang aktres sa pagpapapicture kahit nagmamadali na ito pabalik ng Pilipinas. Nakakataba ng puso ang magandang katangian. Dala-dala niya kahit saan man siya tumungo. Ito nga ang ilang komento ng mga fans. Ang ganda talaga ni Kim Chiu sa suot niyang black gown. Napaka-sexy at elegant. Kaya lahat na starstruck sa ganda niya. At yung long hair niya, sobrang ganda rin. Pati pagpunta niya sa airport at paglabas ng hotel, ang daming mga Taiwanese ang pumansin sa kanya. Hindi madamot sa picture, laging nakangiti kapag nakakakita ng mga tao. Kahit hindi niya kilala, automatic ganun siya makisama. Di ba ka talaga, nadagdagan na naman ang mga humahanga sa'yo. True na true ang mga sinasabi ng fans. Kaya lalong binibless ni Lord dahil napakabuti mong tao.